Iminumungkahi ng Department of Agriculture na ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na magbenta muli ng bigas sa mga pamilihan. Tinalakay rin ng mga mambabatas ang iba pang usapin na may kinalaman sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Si Noel Talacay sa sentro ng balita.
Angelique, nagpapatuloy ngayon ang pagdinig sa Kongreso kaugnay sa mga isyu sa bigas. Kasama na rin dyan ang mga ilang batas na nakapaloob dito. Iminumungkahi ng Department of Agriculture DA sa Committee on Agriculture and Food ng Kongreso na amyendahan ang Republic Act 1123 o Liberalizing the Importation, Exportation and Trading of Rice. Sa ginawang pagdinig ngayon ng komite sa Kongreso, mungkahi ng DA na ibalik ang kapangyarihan sa National Food Authority o NFA sa pagbebenta ng bigas sa mga palengke, kung saan ayon sa DA nakasaad sa IRR ng nasabing batas, tanging food security or food safety at buffer stock ang function ngayon ng NFA. Napag-usapan din ng nasabing pagdinig ang patubig sa bansa kung saan hawak naman ito ng National Irrigation Administration. Tanong ni Congressman Erwin Tulfo, ano ang nangyari sa kanilang mga irrigation programs at project dahil hanggang ngayon problema pa rin ng bansa at mga magsasaka ang tubig. Iminumungkahi naman ng ilang congressman na ipatupad ang water impounding tuwing panahon ng tag-ulan. Pinapatingnan din ng komite ang kung nakakatulong ba ang mechanization program ng DA sa pagpababa ng production cost sa mga magsasaka. Angelique, ito nga pagdinig na ito ay medyo mahaba-habang usapan pa ito. Abangan na lang natin at tingnan natin kung ito ba ay may magandang resulta para sa agricultural sector ng bansa, lalong-lalo na pagdating sa importation, supply at presyo ng bigas. Angelique?
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.